Yak, mahal naman kita. Tat, gusto mo kang trabaho? Ay, ano ba? one eighty, tabas, libre kain. Abi, ayaw.
<laughs>
Abi, two hundred, tabas, libre kain. Ayaw pa rin. Ay, anong gusto mo? eighty, walang tabas, walang kain. <laughs> Tatanga-tanga mga yan. <laughs>
Pwede, eh. Oo.
Tayo yung ano, kuya, ang mga aso.
Oo. Oo.
Sabi nung mga aso, no, di yung mga aso ay umahon ng bundok, no?
Oo.
Nakakita ngayon ng mangyan, ah, ng eta.
Oh, nakita.
Sabi,
Eta yun.
Ah.
ay pare, paligsahan tayo.
Oo.
Kung sinong una makatama sa baboy damo, iyo na lang ang baril ko.
Ah.
Oh, di sabi, oh sige, ikaw ang una.
Ah.
Di ngayon ay sipat si baboy damo, sipat no, ang layo eh.
Ba.
Halos sa may taas ng bundok ay sa baba ng bundok yung baboy damo. Sipat ngayon si, ay, una pala yung mangyan.
Yung mangyan.
Nandun ang baso.
Tira si, ay yung nga pala, yung mga aso, no,
No?
Oo.
Sa'yo.
sipat ngayon, no.
Wala na.
Sipat.
Sa'yo.
Pag sipat eh, pagbaril eh, pang!
Ano yung may nag, nagbibidyo nga eh.
Oo.
Sala! Tawa
Sa'yo.
Oh.
kayo yung mangyan, sabi.
Ako nga, ako nga tumagay.
<laughs> Sabi mo, tayo na, sala!
Ako tumagay.
Oo.
Oh, sala. Di yung mangyan eh, pana lang yon.
Ako tumagay oh.
Pana lang.
Pana.
Kaya na punta sa tubig.
Ay, patay ka ngayon. Di, ngayon eh, si ano na pana, no?
Tubig, oh.
Yung mangyan.
Bata kayo, no? Pag ganyan na, pagbitaw, shh. Ay, pare, tara. Ay, bakit pare? Uwi muna tayo. Ay, bakit? Sa isang linggo natin babalikan yan. Tatamaan yan, pare. Yung pustahan na rin. Sige, pare. Uwi sila, no? Makalipas sila lang isang linggo.
San oo.
Binalikan nila. Ay, pare. Para sa bundok, titingnan natin yung baboy damo na pinana ko. Pagtingin sa baboy damo, yung nagtatatakbo pa, no? Sabi, ayun yung baboy damo, tumatakbo pa. Payat na. Ay, bakit? Ay, hinahabol pala nung pana. <laughs> Kaya pala lumayat. Ay, hinahabol ng pana.
<laughs> Wala, eh, kahit saan pumunta 'no?
Tigil, tigil, patay ka.
Maluwa ko yan, pare.
Yung tatlong sundalo, umahon ng bundok, no?
Oo. Oo.
Di, pagod na pagod, no?
Ay, natural.
Nakakita ngayon ng ano, ng kubo doon sa sa bundok.
Oo.
May, may, mat, merong matanda.
Wala sa usawan.
Ay, manong, pwede ho bang magtanong?
Oo. Oo.
Ay, ano bang tatanong niyo at mga tutong?
Oo.
Saan po ba dito nagpupugad yung mga N P A?
Oo.
Sabi, ay nako, Totoy, ang tagal ko na dito sa bundok.
Hello.
Wala pa akong nakikitang pugad ng N P A.
Hello.
<laughs>
Ano bang kulay ng mga itlog nila? <laughs> Doon daw sa kanilang baryo, ano, nabalitaan na may nagagala daw na aswang.
Oo. Oo.
Eh di ngayon eh, hindi na naniniwala yung mga tao.
Oo.
Ay nako, ay hindi naman totoo yung aswang ngayon.
Oo.
Di ngayon eh, sinubukan nila. Yung mga barangay. Ay, sige, subukan natin yan. Eh may buntis eh.
Oo.
Sinubukan. Bantayan natin kung talaga may aswang. Nakita ngayon sa bubong, no?
Oo.
Yung palang aswang, lahat ay nagagaya.
Oo.
Oh, nagagaya pala yan.
Oo.
Eh di ngayon nakakita ng itim na aso. Yung aswang, ginaya yung itim na aso.
Oo. Oo.
Di tumakbo.
Oo.
Sabi, pare, habulin natin itim na aso. Eh naging dalawa.
Bakit?
Pare, hiwalayan tayo.
<laughs> Ah, oo.
Kasi dalawa yung itim na aso eh. Hiwalay eh. Hiwalay sila, no? Yung isa ay, yung isa ay habol-habol.
Eh, ano lang, ano lang.
Habol-habol, no?
Oo.
Eh di ngayon eh, habol-habol nila. Maya-maya yung aso na aswang, nakakita ngayon ng pusang itim.
Oo.
Ginaya naman yung pusang itim.
<laughs>
Di ngayon, eh, dalawa na naman yung pusang itim. Hindi nila alam kung saan kukuha na eh, no? Ay, dalawa na naman, hiwalay na naman tayo. Dalawa yung pusang itim. Na ano ngayon sa ano, construction na ano, site na ginagawa, bahay.
Oo.
Eh may bubong na, may pinto na.
Oo.
Pumasok doon yung aswang na ano, pusa, no.
Oo.
Sabi ngayon ng mga tao, putang ina mo aswang! Wala ka na kayong gagayahin! Huli ka na! Di, takot na takot yung aswang, no? Di, takot na, ikot na ikot doon sa ano, sa loob ng bahay, ano. Ikot. Nakita doon sa may C R, wala pang kubeta. Nakita ngayon yung tae. Ginaya ngayon yung tae. Pagsipa ng ano, yung mga barangay tunnel pack. Di, nakita yung tae, no? Ay, putang ina, tae. Ay, hayaan mo na yan. <laughs> Damn! Damn! Yung tae.
<laughs>
Hindi kayo matakot.
Sige, dako. Ayan.
Sama yun, no? Magaling nga suwang, no?
<laughs> Eh, lahat nga'y ginagaya ay. <laughs> Ayaw paligawan yung anak, eh nag-iisang dalaga.
Oo.
Oh, sabi ng tatay. Di ngayon eh, pumunta yung manliligaw.
Tayo, no? Oo.
Maselan eh. Pumunta doon sa, ano, sa gitna.
Oo.
Maselan, ano ang pag-uusapan niyo? Ay, nanliligaw lang ho ako sa inyong anak. Ay, ay sige. Basta huwag mong dadampian kahit anong, ano, kahit anong dampe.
Oo. Oo.
Ba?
Kahit ano. Di ngayon eh, hindi makadiskarte yung ano, yung, yung
Ah. Yung manliligaw.
Nanliligaw.
manliligaw.
Oo.
O, anong ginawa?
Di ngayon, napa-C R yung tatay.
Oo.
Eh may luslos yung tatay, malaki itlog eh. <laughs> Oh, malaki itlog, gabukoy.
Yeah.
Di ngayon eh. Sabi, ako yung mag-C R lang. Di nag-C R na.
Nakikinig.
Nagsenyas ngayon.
Yeah.
Nagsenyas, sabi, mamayang gabi, dun sa may silong, papasok ako.
No.
Ilawit mo yung mukha mo doon, hahalikan kita. Eh narinig nung tatay, sabi, ayan pala ang ginagawa niyong mga putang ina niyo ah.
Yeah. Yeah.
Sige,
Yeah.
May, may mura pa.
patay kayo mamaya sa akin.
Yeah.
Di ngayon eh,
May mura pa.
Yeah.
nilagyan ng polvo yung itlog, no? Di, <laughs> ilalagyan ng polvo, ang bango, no?
Yeah.
Nilawit. Inuna, pagdating na alas dose, inunahan ngayon yung kanyang dalagang anak. Nilawit ngayon yung itlog. Di ngayon eh, suot yung ano, maliligaw ay.
Ay. Ay, ay.
Andiyan ka, ay, nalikan. Oh, ang bango-bango mo. <laughs> Maya maya, sobrang siguro nakikiliti yung tatay.
Yeah.
Napahin. Huwag kang umiyak. Mahal naman kita.
Yeah.
Oh, pwede. <laughs>
Habal-habal daw ng pamalo.
Pwede, pwede. Pwede. <laughs> Pwede, pwede.
Sa Quezon, di ba hindi uso yung mga jeep, mga tricycle, hindi uso yan eh.
Ah, sa Quezon. Oo.
Oh, nung araw. Nung araw.
Oo, hindi. Sa Quezon, nung araw.
Dapat, dapat sinabi dapat sinabi mo ano lang
Ang uso doon ay kalesa rin. Kalesa rin. Ngayon, merong isang dalaga, inabot ng madaling araw sa daan.
Hmm.
Uh, sabi, sa kalesa nga eh. Sabi, Mamang Kutsero, kami ho ba'y pwede niyong ihatid ako ay hindi?
Yeah.
Ay, alanganing oras na, ay hindi ko na kayo maihahatid. Ay kahit ho bayaran ko, kahit bayaran mo.
No.
Kahit ho gayan, kahit ho gayan.
Yeah. Yeah.
Eh, oo nga, kahit gayan. Ay sige!
Yeah.
Basta ga naman, kada utot ng utot ko eh, eh kada utot ng kabayo ko eh, papaganyan kay, Wala namang problema eh.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sabi ng babae, makauwi lang.
Yeah.
Sige ka.
Yeah.
Adi, takbo, sakay.
Takbo, yeah.
Sabi nung kabayo, pat.
Yeah.
Sabi nung kabayo. Sabi nung kutsero, bay, ate, umutot na ho.
Yeah.
Ah, sige, wala akong problema.
Yeah.
Di ka ang.
Yeah.
Ano, di, takbo ulit pagkatapos.
Yeah.
Bay, umutot na naman.
Yeah.
No, sabi nung kutsero, ate, umutot na naman.
Yeah. Yeah.
Sabi ng gayaan, nagmamalaki.
Oh.
Ay, sige, uwi ka.
Yeah.
Ay, maya-maya, eh, di takbo ulit. Eh, tapos na eh.
Yeah. Yeah.
Umutot nang umutot kamo yung kabayo. Sabi, pat, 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 pat. Ang dami. Sabi ng babae, kuya, ang dami yung utot. Putang na ikang kabayo yan ah. Kaya ay magtayo.
Oh my God! Wow! Yan lang.
Abay, hindi na kaya.
Ayaw na?
Ayaw na.
Ayaw na, suko na.
Ayaw na eh. Kakadalwa pa lang eh, ayaw na eh.